Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Madulas, buo ang loob at isang daang porsyentong matapang. Ganyan kung ilarawan ng isa sa mga kinakakatakutang hitman sa probinsya ng Cebu noong taong two thousand, kung saan ay lagana pa sa mga panahong yon ang kriminalidad sa lugar. Walang takot kung bumira at handang makipagsabayan kahit pa sa mga alagad ng batas. Rason para umalingasaw ang kanyang pangalan at itinurong suspect sa iba't ibang nangyayaring panunudas. Hanggang sa naging markado sa Sugbo ang pangalang Alemar Luna. Ang pangalang ito ang siyang nagbigay ng sakit sa ulo ng mga alagad ng batas. Bata pa lang si Luna ay palagi na itong nakipagbasagan ng mukha sa iba't ibang kalye sa syudad dahil sa mulat na ito sa realidad sa batas ng kalye. At maaga itong napabarkada at napasama sa mga maling gawain hanggang sa pinasok na umano nito ang pagbebenta at paggamit ng mga iligal na bisyo. At di nagtagal ay naging birador ito at binabayaran upang tudasin ang iba't ibang personalidad. Pero dahil sa kawalan ng matibay na ebidensya ay hindi nila madiin-diin si Luna. Siya ang tinuturong suspect sa pagtoda sa isang pulis sa kanilang lugar. Pero na-dismiss ang kanyang kaso dahil sa walang matibay na ebidensya. At ang ibang nakakita ay takot tumistigo dahil sa reputasyon nito bilang kilabot na birador. Kaya kung ordinaryong tao ka lang at pamilyado ay pipiliin mo talagang manahimik na lang kesa tumistigo laban sa kanya na alam mong malalagay sa alanganin ng buhay ng iyong buong pamilya. Ngunit gaano man kadulas si Luna ay nalusutan pa din ito ng kaso dahil sa dami nitong atraso sa batas hanggang sa nasakote ito at nakulong sa Bagong Buhay Rehabilitation Center o B B R C. Ngunit kahit nakakulong na si Luna ay hindi pa rin nawala ang angas sa tapang nito dahil dala-dala pa rin nito ang tibay ng loob sa bilangguan. Ilang beses itong nasangkot sa gulo at riot, ngunit buong tapang niya itong pinalagan at nakipagsabayan sa mga sigang na una pa sa kanya sa loob, kung kaya't unti-unti niyang nakuha ang respeto ng mga kapwa bilanggo hanggang sa dumating ang panahon na siya'y naging mayor sa loob ng selda. Kasabayan niya ang isa ring sikat na bilanggo at mayor sa kabilang selda na si alias Tungol, kung kaya't mas lalong lumawak ang kanyang koneksyon at reputasyon sa loob dahil sa tunog ng kanyang pangalan ay umabot na ito sa radar ng mga vigilante. Noong mga panahong yun ay umabot na sa isang daat tatlumput Isa ang mga natumba ng iba't ibang mga birador, kasama na ang mga nabira ni Luna sa listahan. Nagawa naman sanang makapagpiyansa ni Alemar Luna, rason para magkaroon ito ng pansamantalang kalayaan. Ngunit dahil sa pagiging pasaway niya sa labas, ay naglabas-masok na naman ito sa bilangguan hanggang sa umabot na ito sa bilibid. Ngunit makalipas ang ilang taon ay nakalaya din ito. Alam na ni Luna na sa kanyang paglabas ay may mga gutom na leon na nag-aabang sa kanya at handang-handa siyang itumba. Isang araw, habang nakikipag-inuman si Alemar Luna kasama ang kanyang mga kaibigan, ay bigla na lang silang dinaanan ng riding in tandem tsaka niratrat. Ayon sa kwento, labin-apat na tingga ng bala ang bumaon sa katawan nito. Pero himalang nakaligtas si Luna kahit na gano'n na kadami ang mga balang tumama sa kanya. May mga kwento noon na nagsilabasan na ang bumira daw kay Luna ay ang crime buster na si Dumpit. Ayon pa sa mga kwento, nagawa pa raw ni Luna na makaganti sa mga bumira sa kanya, kung kaya't mas lumakas ang hinala nilang si Dumpit nga ang bumira dito. Dahil sakto naman pagkatapos ng insidente ay nagbakasyon naman si Dumpit ng anim na buwan sa Davao. At dito na nabuo ang aligasyong nagpapagaling si Dumpit mula sa sugat na kanyang nakuha nang gumanti si Luna. Kahit ang mga kwentong yon ay naging espekulasyon lamang at walang matibay na ebidensya, pero marami ang naniniwala na talagang nangyari yun. Isa si Luna sa anim na mga nakaligtas matapos birahin ng riding in tandem. Matapos nun ay ilang buwan ding hindi nagparamdam si Luna at walang may nakakaalam kung saan ito nagtago. December twenty-six, two thousand five, araw ng Lunes, bandang alas siyete singkwenta y singko ng gabi, sinugod ni Luna ang bahay ni P O three Jerome Hava sa Barangay Buhisan, Cebu City, kasama ang kanyang lookout na si Ayan. Binati pa umano ni Luna ng magandang gabi ang pulis sabay bunot ng kalibre kuwarenta y singko at kaagad na pinaputukan ito. Himalang nakaligtas ang pulis at agad itong nakadapa at gumulong-gulong habang binibira ni Luna. Kaagad na nakabunot ang pulis ng kanyang service firearms at kaagad na gumanti kay Luna na siya namang nasapol sa ulo. Tumba si Luna sa ganti ni P O three Jerome Hava. Nang makita ito ng kanyang lookout na si Ayan, ay kaagad itong kumaripas ng takbo na parang hihiwalay ang kaluluwa nito sa kanyang katawan sa sobrang takot. Ayon sa pulis na si Hava, pinunterya umano siya ni Luna dahil sa pag-aakala nitong may kinalaman siya sa pag-atake sa kanya kung saan nakaligtas ito sa labin-apat na tama ng mga bala. Ngunit mariin niya naman itong itinanggi na siya ang isa sa mga bumira. Bago pa man raw makarating si Luna sa bahay ng pulis, ay natiktikan na ito ng pulis.
Dahil sa may nakapagsabi sa kanya na dumaan si Luna sa isang peryahan at ipinag-utos daw nito na itigil ang kanilang ginagawa dahil sa magdaraos daw siya ng misa. Alam na ni Jerome Hava na posibleng siya ang pupuntahan ni Luna, kung kaya't kahit papano ay nakapaghanda na ito. Dahil sa pagiging alerto ni P O three Jerome Hava ay hindi lang nasalba niya ang kanyang buhay, kundi natodas pa niya si Alemar Luna na isa sa mga kinakakatakutang birador sa Sugbo. Ang kwento ni Alemar ang patunay na kung nabubuhay ka sa baril, ay sa baril ka rin matutodas. Ikaw, may alam ka bang taong may kwentong mala Alemar Luna?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.